Sobra sakit?
This salon is not recommended. <laughs> Ouch!
It's very dry.
Pumunta nga pala ako sa salon, nagpagupit ako, char. Dito lang rin to sa bahay, ginupitan ako ng asawa ko. Mahaba na kasi yung buhok ko at saka sobrang dry. At eto nga, nakaready na ang aking stylist.
Are you ready?
I'm ready.
Okay. Proszę
I'm in the salon right now.
I put here.
Yeah. <laughs> Wow.
Service.
Service.
So, how would you like to cut?
Ta-da! Uh,
<laughs>
For sure, magugulat siya dahil sobrang dry na tong buhok ko. Nabibigatan na rin kasi ako. Bukod sa mabigat na yung katawan ko, feeling ko ang bigat din ng ulo ko. Kaya naman nagpagupit na ako sa kanya.
wow! It's cold! Oh, yeah, it's cold.
Close? Okay. Very dry.
Yeah.
Wow.
<laughs> It's dry.
Look at that. Very dry.
Oh my gosh, it's very brittle now.
Very dry.
Yeah.
Ayan, napansin niya na na sobrang dry at nahirapan din siyang suklayin.
Very dry.
Yeah.
I'm just combing your hair, your dry hair.
Oh. Oh.
See?
Yeah.
Look.
Uh-huh.
Start.
Dito nga kami tumagal sa pagsusuklay ng buhok ko at todo spray din siya ng tubig kasi nga sobrang tigas daw. Sa kanya lang ako nagpapatrim ng buhok, sayang rin kasi mahal yung salon dito. Sabi ko sa Pinas na lang ako magpapasalon. Kaya sa kanya na lang ako nagpapagupit, mabilis lang rin naman, o kaya naman nagpapakulay ng buhok.
Oh! Oh! <laughs> Aray! Aray ko!
Masakit?
Masakit!
Masakit?
Yes, masakit.
Masakit? Very dry.
Ouch! <laughs> Ang sakit naman ako.
What? Quiet, please.
<laughs> Ah, I do not recommend this salon.
Quiet.
This salon is not recommended. <laughs> Ouch!
It's very dry.
<laughs> Oh my god. Oh, I feel like my, my hair is gonna be pulled off. Ow, ow.
Very dry. Sobra sakit?
Yeah, sakit. <laughs> Because you're pulling it.
At nagkakahilahan na nga ng buhok kasi nga sobrang tigas daw. Nagugulat ako, bigla akong nasasabunutan. Kaya sabi ko pa, hindi recommended yung salon niya kasi nananakit. Pero sobrang na-appreciate ko talaga itong ginagawa ng asawa ko. Nanood pa nga siya ng live noon, yung mga nagugupitan session, para mas matuto daw siya. Napansin ko nga rin yung mga kamay ko dito habang ginugupitan niya ako, kako mas tumaba at lumaki na dahil sa manas. Sabi naman ng midwife ko, normal lang daw yon dahil sa water retention kapag nagbubuntis. Halos lahat nga sa akin lumubo, pati yung mukha ko. Malaki na to dati pero mas lumaki ngayon, tipong doble siopaw na, char. Tapos napansin ko mas umitim din yung iba't ibang parts ng katawan ko tulad ng leeg, kilikili, noo. Ganon din ba kayo mga mamis nung nagbuntis kayo?
Pero syempre, ang mahalaga ay healthy si baby, saka ko naiisipin yung mga ganun. Ayan, mukhang natapos na ng asawa ko yung pagsusuklay, ready na sa gupitan. Ito nga pala yung huling kulayan session ko kay Peter last year, nung bago pa ako magbuntis. Ito yung kulay na nakita nyo kanina na sinusuklay niya, ngayon humaba na ulit kaya pinapagupitan ko na. Ayan, di pa pala tapos yung suklayan <laughs> session, kaya naman inaantok na ako, nakakatulog na nga ako dito. Ina-apply niya raw yung napanood niyang live sa TikTok kung paano ang tamang paggugupit. Kasi sabi ko sa kanya, yung mabilisan na lang, yung isang pasadang gupitan, yung straight, tapos-tapos na. Sabi niya ayaw niya daw noon, gusto niya i-apply yung napanood niya sa TikTok live. Kaya ito muntik na kaming gabihin kasi sa pagsusuklay pa lang, ang tagal na nang inabot namin. Pero nakakatuwa rin kasi nakakatulog ako. Nakaka-relax at nakakaantok rin kasi yung pakiramdam kapag sinusuklay yung buhok mo. Kaya nakaidlip na talaga ako habang itong asawa ko naman focus na focus sa paggugupit sa akin. Ito yung pinakamatagal na gupitan session namin ng asawa ko. Talagang step by step yung ginagawa niya. Parang sinisipat niya pa nga kung straight ba o hindi. At eto nga, nakatulog na si Buntis kasi dahan-dahan rin yung paggugupit niya kaya talagang nakatulog na ako. Nagising na lang ako nung binoblower na yung buhok ko. Akala ko tapos na, hindi pa pala, gugupitan pa ulit. Ay, naging gymnast naman ako this time kung ano-anong pinapagawa na tong asawa ko. May posisyon na pinapagawa sa akin para daw mas magupitan niya yung buhok ko.
But not so much. Like little.
Sobrang na-appreciate ko talaga tong effort ng AFAM ko, napakatiyaga. Sobrang haba ng pasensya, kahit nga yung mga kamay at paa ko, minamasahe niya rin kapag gabi. Ayan, finally, natapos niya na akong gupitan. Naglinis na rin siya after.
Job done?
Thank you.
<laughs> You're welcome.
<laughs> Thank you, Piotr Salon, for my hair.
You're welcome. Yeah, no problem.
Look at that. It's shorter now.
My pleasure.
<laughs> Thank you. <laughs>
<laughs> Shorter now.
She's, yeah, it's shorter now, no?
Yeah, you want shorter? You have shorter.
Mm-hmm.
You have shorter.
Um.
The back.
Ayun lang. Thanks for watching. Ingat!